Obra naman ta kang kinamatisan nga tokwa. Oh well. Akun manugkaun to gahulat. Gahulat takun sa may ano, tagba nga makaun. Siyempre, sino pa? Si Untoy Erwin.
Ang akun tokwa dyan nga ra, naluto run ukon naprito run dyan, kita mo dyan sa kilid. Amo ra dyan ang tokwa.
Butangan natun it kamatis. Ang kamatis natun, kinahanglan mabunot. Bahaun ta kamayad ang kamatis. Pwede run natun tara takluban samtang nagahulat kita nga marasa. Ay, siyempre. Then, ang atun nga tokwa. Alright. This is what we call kinamatisan nga tokwa. Kon may kinamatisan kita nga pasta kag tuna, may kinamatisan man kita dya nga ano. Ay, hinayon ko na lang ang kalayo, idugangan ko na lang water. Lagyan natin ng water. Okay. So, that's it. Medyo dumikit-dikit siya.
Then, let's give them our vetsin. Okay. Patis na lang siguro ang ilagay natin dyan. Patis. Patis na pampa. Ano, tingnan natin. Konting patis na lang. Wala nang asin yan kasi medyo maalat-alat na rin siguro yung ano, no? Okay. Maglagay na lang tayo dyan mamaya ng eggs. Ng eggs para sarsyado na siya. Lagay natin isang itlog. Okay, ayan o. Itlog na binati. Para magiging sarsyado na ang ating, yan o, kinamatisan na tokwa para sa aming pamahaw ni Erwin. O, diba? Okay na yan. So, sino nakarelate dyan magkaon kay mga tokwa nga mga kung ano-ano dyan ang pagraha? Testingan natin. Mm. Swabing-swabe. Swabing-swabe na siya. Pwede na tayong kumain. With matching baringan. Uh, baringan. Baringan. Kahapon baringan man. Kadya baringan pa gid. <laughs> Tokwa. Kamatis. <laughs> Kamatis. Kag hawol-hawol. <laughs> Ah, baog. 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 Siyempre may asin. Uh, tokwa nga kinamatisan. Mm. Namit. <laughs> Mo ang ginatawag nga whatever lang ang masarangan. Amo lang da ang kan-un ta, no? Kung ano lang dyan, amo lang gid ra. Hindi ta magsagap ra ka ang as, atong kamatis ina ta lang sa sinanlag nga asin ay dyan ta lang nagsanlag kang ato niya baog. Mm. Mm-hmm. Maslom, maslom. Okay lang, Wen, imong ginakaon, Wen. Approve or not? Pakita gid niya approve ka. <laughs> Nan. <laughs> Approve gid tana. May kuti pa dya sa tupad namun. Amo ra kami kon nagakaun. Pati kuti gatupad. Hadluk man dya ma, indi makakaun karon pagkatapos. Be. Mm. Mm. Kanamit kag mananam. <laughs> Maawot ang akun nga baog. Lantawa nga nagakaun ka baog. Bingawon run daw ang unto mo. <laughs> Hi, anay. Hi.
Hello.
Nanamitan ka man katon dapli? Ha? Approve be kon nanamitan ka. Oh, di ba? Nanamitan man tana ka man dapli. Amo ra si Erwin.